Lagi ko sinasabi yan, Red Horse Statue. Collins. Ayan po, Colin Pans. Punta sa aming shop. So ayun, paglagpas nyo dito sa Toll Plaza, may makikita kayong Patarlac. So papakita ko sa inyo yung dadaanan natin mamaya mga kainsan. Okay, so ayun, huwag na kayong dediretso mga kainsan. ML pa eh. Kaya liliko na tayo sa Silex. Within 500 meters, turn right. Turn right. Liliko po tayo sa Tarlac City. Kaya gayahin nyo po yung pick up, pa-placer na po kayo, no? Huwag muna kayong gigilid mga kainsan. Pag gumilid kayo, laglag po kayo sa damuhan. So ayan, pag nakita nyo putol-putol na lane na yan, ayun, pasukin nyo na. So may pamimilian kayo dito, pwede kayong mag Tarlac and then pwede kayong mag Aliaga. So pipiliin natin Aliaga. Yan, Silex, Tarlac City. So pwede kayong mag Zaragoza kung gusto nyo. And then pwede naman kayong mag-Aliaga pag gusto nyo. Bahala kayo kung ano gusto nyo. Pwede nyo po pagsabayin yan pag dalawang sasakyan po kayo. So dito po pinakamabilis. Isang oras na lang nasa shop na po kayo. So yun, dito medyo may kikiwalan lang tayo. May mababasa kayong Aliaga exit, 500 meters. Hindi pa rin tayo exit dyan syempre. So ito, magiging two-way na ulit yung daan. Kanina one way. So yan, slow down. Dahan-dahan na po kayong bababa. And then medyo magre-reduce kayo ng speed. Yan po yung Aliaga exit. Kung may dadaanan po kayong kaibigan, pamilya nyo, dyan po kayo dadaan. Tingnan nyo po yung daan na to, oh. Kami ni Boss Commander dyan, nakapikit pa kami pag dumadaan. Basic. Tingnan po yung daan, oh. Kasang-kasa lang po yung sasakyan. Oh, di ba? See? Oh, shoot na shoot. Grabe yun. Grabe yun, oh. Di ba? The blade yun, the blade. So yun, magiging one way na naman kasi may ginagawa dito. And detour po tayo. Detour tayo sa kabilang lane. Boom. Ayan. Makikita nyo po maraming truck dyan. Sa gilid kasi ginagawa yung kalsada. Oh, medyo slow down tayo dyan kasi ito na po yung zigzag road. So huwag po kayong mag-alala, hindi naman po siya ganun kahaba na zigzag road. Iting mga 100 meters lang po. Kung uga-uga yung sasakyan nyo para magising po yung mga pasahero. Huwag po kayong mag-alala, ginagawa naman na po yung kabila. Pero check nyo po muna yung gulong nyo. Baka pagka nasa gitna na po ay matanggal na po yung gulong nyo. Ayan po. Oh. Oh, di ba? Oh, see? Uuga-uga tayo niyan. Uuga-uga. Sige, light sa likod, oh. Di ba? Oh.
Aliaga, Barangay Sungka.
Okay, barangay Sungka nga ito. Magiging two-way na uli.
Okay, ayun, binangga na naman, no? Kasi, ayun, no? Putol, no? Nasabi ko, mga umu-overtake sa gabi dyan, ano? So, eto na po, ha, San Juan, and then may pa-Cabanatuan na, kaso sarado pa yung pa-Cabanatuan. 1 kilometer, San Juan, and 4 kilometers, Cabanatuan. So, yan, dyan po tayo exit sa San Juan, 500 meters. Okay? San Juan. Kailangan nyo na po magbagal kasi gigiwal na tayo sa kanan. San Juan.
Hindi naman sarado kabila.
Ay, bukas na. Nye, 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 nye. Sarado pa. Nye, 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 nye. Nye, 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 nyo, nyo. Sinarado nung nakabike. Ayan po yung daan pa Cabanatuan, sarado pa, no? So mga kainsan po, kung sakaling pupunta kayo sa shop, pag po truck yung dadalhin nyo. Hindi po kayo makakadaan. Hindi, meron pong way dyan sa ano, para sa truck. Eh, gilas ng bundok, oh, may tumubong saging. Ang gago na nagbuhos. <laughs> Nilagyan ng saging sa ibabaw. Tayo dito, Paliaga. So, yan.
Ang pagdog!
Okay. So paglabas nyo po dito mga kainsan, kakaliwa po kayo, ayan.
Nalilipos.
Kakaliwa po, kaliwa. Turn left.
Ano sinabi?
Turn left. So yun, good news mga kainsan kasi unti-unti nang nagagawa yung kalsada dito para hindi na kayo mahirapan pumunta sa shop namin. So tapos na po, hindi na po kayo mahihirapan dumaan dito. Dati sobrang lubak, maiinis, mabubwisit ka, baka kalahati po lang ay bumalik ka na, no? So ngayon, ayan na ang resulta ng kalsada rito. Malapit na tayo sa kanto, kakanan lang po kayo. So slow down na kayo dito sa crossing.
220.
Dito po, ano yan, Talavera. Pag diniretso naman, iba, Libambangan, 5-5, so turn right. Turn right po, dito turn right. Ay, sumabit!
Ay, tsaka na lang.
Shiz, tumukod.
Sayang ang tato.
Sayang ang tato. Dito, mag-slow down ulit kayo. Konting lubak lang naman na ito. Paakyat po sa tulay. Paakyat sa tulay.
Ay, hindi na makakailaw.
Paakyat po sa tulay ng Sumacab Sur. Ewan ko kung anong Sumacab to, pero sa pagkakaalam ko Sumacab Sur. Nasa Sumacab na tayo, so yung sa amin po, yung shop namin Sumacab Este. Ano ba, just give me my money, napapauso na naman yan.
Just give me my money.
Kaya na, patalansikan mo sila ng ano, oh, manipulan mo. <laughs> Yan lang po. Bali, dalawang vertical clearance lang po yung dadaanan natin. So ayan, kung gusto niyo po magtagal, tagisin niyo po yung ano, yung semento. <laughs> Ito na naman po ang crossing. Turn right tayo. Gigilid na po kayo dyan. Turn right. Dito naman papuntang Santa Kapitan Pepe. Kapitan Pepe dyan. SNR. Ayun na. Kitang-kita SNR. So liko tayo dito. Turn right. Turn right.
Yay!
Kanan tayo, kanan. Eh!
Give me my money.
Sheesh!
Yay!
Sheesh!
Yeah!
O, ingat po kayo dyan kasi may matulin dito, no? Okay, Jollibee. Bida ang sarap. Ayun naman, makikita niyo yung McDo. So, kakanan po ulit tayo. Turn right lang mga kainsan. Ito, papuntang SM yan. Diyan, papuntang SM. Dito naman, papuntang Manila. Pag dinire-diretso, paluwas na po, ano?
Eh, gano'n na. Uy, ano, mabasa dito yung amo.
Ayun yung McDo. Ayan, pag naamoy niyo na po yung McDo, malapit na kayo sa shop namin.
Yes.
Ito yung lagi kong sinasabi, Acropolis North. Ayan. Acropolis North. Ayun yung statue ng Acropolis North. Ayan.
Yes.
Ito naman yung Pepsi sa left side. May Pepsi dyan. Red Horse Statue. Yan, lagi ko sinasabi yan. Red Horse Statue. So, susunod ay furniture. Susunod car wash. Ayun na po yung shop namin, no? Tabi ng Sharp. Tabi ng Sharp. Ayun, kita-kita nyo naman, Coleens. Coleens. Ayan, no? Coleens. Maxxis Tires. Tsaka Sharp. Coleens. Ayan po, Coleen Pants. May sasalubong po sa atin na aso dyan, yung mabalbon.
Pixie!
Ayun. Ay, tuwan-tuwa si Pixie. Ayun na. Tuwa. Ay, pinatay mo agad. Gago, di pa makakapay.